Hello, good morning, good afternoon, good evening. Welcome back to my YouTube channel, mga kananay. Medyo matagal-tagal akong hindi naman nakapag-upload, na busy ako sa seat cover. So ngayon ipagpatuloy na natin ang ating sinasimulang blouse, yung ating blouse ng Sepi. So ito na po yung pang 13 part ng ating blouse. So guys, umpisa na natin. Let's go!
ATE GING'S TV.
And then, kasi wala tayong makina na buttonhole, mano-mano natin siyang tahiin ngayon. Ayan. Ang mahal kasi mga kananay ng buttonhole na makina. Ito lang po yung technique. Yung marking natin, hatiin natin yan. Tapos ikupitin natin ganun. Ayan. Ayan. Ayan, may butas na tayo mga kananay. Ayan, oh. So ngayon, iwalis natin siya. Nabulol na ako. Iwalis natin siya. Ito sa ilalim mag-umpisa, ayan. Ayan. Mas maganda nga itong mano-mano mga kananay dahil wala siyang butas. Nakatago lahat yung kanyang mga himulmol ng tela. Ayan. Diba, oh. Ayan mga kananay, oh. Ayan, ang bilis lang naman. Ayan. Mabilis lang siya mga kananay. Tapos, kailangan pantay yung tusok mo ng karayom para hindi siya, para parang original din siya tingnan. Para nakabutonso din siya. Nakabutonhole, ayan. Ayan, nasa gitna na tayo, nasa hati na tayo. Ayan. And then, pagdating dito sa may, ano, dito sa may dulo ng ating, ano, ilak natin siya para hindi lumuwag yung ating buttonhole. Ayan. And then, ayan. Ikot na tayo mga kananay. Nakaikot na tayo. Ayan, oh. Ayan. Diba? Parang din siyang original. Ayan, oh. Kailangan yung ating sinulid mga kananay, hindi siya nagkulubot para maganda tingnan. Wala siyang, tingnan mo, wala siyang himulmul mga kananay, oh. Wala kang makikitang himulmul kasi nakatago na siya doon sa sinulid na ating, ayan, oh, diba? Ayan.
Ang ingay ng pusa. And then dito, pagdating na naman dito sa dulo, i-lock muna naman natin siya. Kahit mga tatlong lock. Ayan, pangalawa na. And then doon tayo mag-lock sa likod. Dito tayo magputol ng sinulid para wala tayong makikitang himulmol mga kananay, para malinis ang ating finished product. Ayan. Ayan, tatlong lock siya para matibay. Ayan, tapos naman kananay. Tapos itong sinulid, igagapang natin pa ilalim. Ayan o. Tingnan natin sa front kung hindi pa siya tumagos. Hindi siya tumagos. Ayan mga kananay, di pa malinis ang gawa natin. Tapos isagad na natin yung putol kasi andun may dulo na siya dun sa ilalim. Di ba mga kananay? Ayan o. Di ba? Ang bilis lang. Tapos isarado na natin. Testing natin pagsara. Ayan na siya mga kananay o. Ayan na o. Ayan. Di ba? Di ba ang ganda niya? Ayan. Di na kailangan ng makina. Mano-mano. Mano-mano lang tayo. So, ayun mga kananay, natapos ko ng kabitan ng botones. Ayan. Tapos na siya mga kananay. I-check lang natin kung tama ba yung ating sukat. So, ang balikat niya mga kananay is 12 lang. Dito tayo mag-umpisa sa may shoulder. Ayan. 12 lang. O, correct siya mga kananay. Tama. And then, yung haba ng ating blouse is 18. Dito tayo sa balikat mag-ano mga kananay. Ay, may mga botones pala dito. Nakalimutan ko. Ayan, 18. Mula dito sa balikat, dito sa may gitna. Ayan. Hanggang baba. O, tama na siya mga kananay. O, 18. Ayan. And then, yung luwag niya mga kananay is 31. So, divide 2 is 15 and a half. So, pinaluwagan ko ito ng konti mga kananay. Para hindi siya, ayan, tama na siya mga kananay. And then, yung kanyang haba ng kanyang manggas is 6.
Gising na!
Ayan, tama lang siya mga kananay. Oh.
Ramen.
Yung luwag nito, 11, ay 10. So, magiging 5 siya.
Good vibes!
Tama lang siya mga kananay. Ayan.
Pag Nissin Ramen, good
And then, yung kilikili niya is 14. Ganito ang pagsukat ng kilikili mga kananay. Ayan, tama lang siya, 7.
Correct mga kananay. So abangan mga kananay mamaya ang pagkabit natin ng necktie at paggawa ng necktie. Kung paano gawin ang necktie dito na walang. Tapos ang ating video. So abangan ang ating part 14 ng ating blouse tutorial. So guys, kung bago lang po kayo sa aking channel, please subscribe na. Like and share and hit the notification button for more updates sa aking masunod na mga bagong tutorial at video. So once again, I'm your ATE GING'S TV, ang pobreng mananay ng Antipolo na nagsasabing, love, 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 para happy, happy. Bye-bye everyone. God bless. Ingat, ingat.